2024, another 20 billion, ano, na unutilized SARO din, ano. So ibig sabihin, may pondo ang Philhealth na hindi nagagamit. So sa kaso ng Philhealth, hindi solusyon ang pagdadagdag ng pondo, no?
Mawalang galang na po, Congressman Jay. Hindi po dagdag pondo ang pinaglalaban naming mga members ng Philhealth, kundi ang subsidy ng gobyerno o yung obligasyon para sa mga Pilipino na di nagbabayad ng premium, tulad ng mga indigenous people, senior citizens, PWDs at iba pa. Maliwanag naman po yan sa sin tax law. Huwag po tayong double standards. Ang DPWH po ay hindi humihingi ng dagdag pondo, pero tinambakan nyo ng 288.64 billion. At ang masakit ay meron din naman silang underspending na 251 billion. Ano po ba ang habol ninyo? SOP?
Ang kailangan dito is ayusin, no, ng presidente at ng management. Yung lalong-lalo na yung kanilang pag-aalaga, no, sa mga miyembro. So nananawagan kami, no, na ako personally nananawagan ako sa ating pamunuan ng Philhealth na ayusin, ano, yung kanilang utilization at ibalik, no, yung serbisyo na sa ating mamamayan, dahil kung hindi, no, eh, baka mapilitan tayo na manawagan, no, sa Philhealth, sa mga opisyalis ng Philhealth. Kung hindi nila kayang gawin ang trabaho nila, eh umalis sila diyan at hayaan ang ating pamahalaan, ng ating administrasyon na maghanap ng mga tao na kayang bigyan ng solusyon ang problema ng Philhealth at yung merong talagang tao na merong malasakit, lalong-lalo na sa ating mamamayan.
Huwag kayong puro banta lamang. Kung management ang problema, ay marapat lamang na palitan ang mga inutil na opisyalis nito. Tandaan po ninyo, hindi solusyon ang pagtakas sa obligasyon sa mga mamamayang Pilipino.